Ano namang masasabi nyo sa sa festival na meron na gin- ginaganap sa Palawan?
So, masaya siya. Mas maganda.
Um, ma- nakakatulong talaga siya, especially sa mga baguhan na choir po.
Paglilinang at paghuhusay, yan ang tinutukan ng twenty twenty-five Palawan International Choral Festival dito sa lungsod ng Puerto Princesa. Maraming natutunan ang mga delegado sa mga kaalaman at teknik na itinuro sa kanila ng iba't ibang eksperto sa musikang koro, na ikinatuwa naman ng lahat ng lumahok.
I like the festival so much, and um, especially the workshops because we get to learn so much.
We get to meet different choirs from different regions and we get to learn.
Hallelujah, hallelujah, beautiful.
Ayon kay Ginoong Robert Delgado ng National Association of Philippine Choirs Incorporated o NAFCI, ang pistang ito na naglalayon na isulong at ipalaganap ang musikang koro ay pinaplano rin nilang gawin sa iba't ibang bahagi pa ng bansa.
Panalo kayo rito, do not stop. There is no limit when we are trying to achieve excellence.
Ako po si Mikee Santos, dugong Maharlika, lahing Maginoo, para sa buong mundo.